Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala po lamang, ang basa ng tarot ay napapailalim sa interpretasyon. Maaring mag-resonate sa inyo, maaring makakonekta kayo sa mensahe, maaari rin sa ibang tao. Kaya gawing gabay o gawing libangan lamang. Itong ating tarot card reading ay for entertainment purposes only.
Kamusta, mga kaibigan? Welcome sa ating tarot reading para sa buwan ng Enero 2025. Sisilipin natin ang mga mensahe mula sa ating mga baraha na makakatulong sa inyo pagdating sa pag-ibig at pananalapi. Handa na ba kayo? Tara na't simulan natin ang ating paglalakbay sa mga misteryo ng tarot. Aries. Para sa iyo, Aries, nakuha mo ang Two of Cups at Ace of Pentacles. Ang Two of Cups ay nagsasaad ng malalim na connection sa isang tao. Maaaring ito ay bagong pag-ibig o pagbuo ng mas matibay na relasyon. Ang pag-uusap at pagtutulungan ay mahalaga, kaya't huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong damdamin. Sa usaping pinansyal, ang Ace of Pentacles ay nagsasaad ng bagong simula. Maaaring makatagpo ka ng bagong oportunidad sa trabaho o negosyo na magdadala ng kasaganaan. Pahalagahan ang mga relasyon at huwag kalimutan na yakapin ang mga bagong pagkakataon. Tandaan, ang iyong mga desisyon ngayon ay magdadala ng mga positibong resulta sa hinaharap. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Taurus. Para sa iyo, Taurus, ang nakuha mong baraha ay The Lovers at Four of Pentacles. Ang The Lovers ay nagpapakita ng malalim na emotional na connection at pagpili. Maaaring ito ay isang pagkakataon na suriin ang iyong mga desisyon sa pag-ibig at malaman kung ano ang talagang nais mo. Sa pananalapi, ang Four of Pentacles ay nagsasaad ng pag-ingat at maaring magpahiwatig na ikaw ay masyadong nakatutok sa pag-iipon at hindi masyadong nag-e-enjoy sa kasalukuyan. Siguraduhin na maingat ka sa iyong mga gastusin at magplano para sa hinaharap, ngunit huwag kalimutan ring masiyahan sa mga simpleng bagay. Balansihin ang pag-ibig at seguridad. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Gemini. Gemini, ang iyong mga baraha ay Page of Cups at Ten of Pentacles. Ang Page of Cups ay nagpapakita ng mga bagong simula sa pag-ibig. Maaaring may darating na tao na magbibigay ng saya at inspirasyon sa iyong buhay, kaya't buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad. Ang Ten of Pentacles naman ay simbolo ng yaman at tagumpay. Ang iyong mga pagsisikap ay magbubunga, kaya't ipagpatuloy ang magandang gawain. Sa mga susunod na linggo, maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga plano para sa iyong kinabukasan. Ang iyong matibay na pundasyon sa pananalapi ay magbibigay sa iyo ng tiwala na harapin ang anumang pagsubok.
Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Cancer. Para sa iyo, Cancer, nakuha mo ang Four of Cups at Seven of Pentacles. Ang Four of Cups ay naglalarawan ng pag-aalinlangan sa iyong kasalukuyang situation sa pag-ibig. Maglaan ng oras para magmuni-muni at tingnan kung ano ang talagang nais mo. Maaaring kailanganin mong i-assess ang mga nakaraang karanasan at makinig sa iyong intuition. Sa pananalapi, ang Seven of Pentacles ay nagsasaad ng pagtatanim ng mga buto para sa hinaharap. Nasa tamang landas ka, ngunit kailangan mo ring tiisin ang proseso. Maging mapagpasensya dahil ang mga resulta ay darating sa tamang oras. Huwag kalimutang ipagdiwang ang maliliit na tagumpay sa iyong paglalakbay. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Leo. Leo, ang iyong mga baraha ay The Sun at Eight of Wands. Ang The Sun ay isang napakapositibong simbolo na nagdadala ng saya at tagumpay sa pag-ibig. Ang iyong ugnayan ay nasa magandang direksyon at maaaring may darating na magagandang balita o pagkakataon. Sa pananalapi, ang Eight of Wands ay nagpapakita ng mabilis na pag-usad. Maghanda sa mga pagkakataon na mabilis na darating, tulad ng mga proyekto o trabaho na maaaring magbukas ng bagong pinto. Maging handa sa mga bagong proyekto at oportunidad at gamitin ang iyong likas na karisma upang makuha ang puso ng iba. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Virgo. Virgo, nakuha mo ang Nine of Pentacles at Three of Swords. Ang Nine of Pentacles ay simbolo ng tagumpay at kasarinlan sa pananalapi. Malaking tagumpay ang iyong natamo, ngunit sa pag-ibig, ang Three of Swords ay nagdadala ng sakit o pagkasira. Kailangan mong harapin ang mga emosyon at magsagawa ng healing. Mag-focus sa sarili at sa iyong mga layunin. Pahalagahan ang iyong sarili at alamin na ang mga pagsubok ay bahagi ng proseso. Sa kabila ng sakit, may mga aral na maaari mong matutunan at maaaring makatulong sa iyong pag-unlad sa hinaharap. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Libra. Para sa iyo, Libra, ang nakuha mong baraha ay Justice at Six of Pentacles. Ang Justice ay nagpapakita ng mga desisyon na makakaapekto sa iyong relasyon. Mahalaga ang pagkakapantay-pantay at katotohanan. Siguraduhin na ang lahat ng iyong desisyon ay nakabatay sa katarungan. Sa pananalapi, ang Six of Pentacles ay nagsasaad ng pagbibigay at pagtanggap, maging bukas sa tulong at pagbibigay sa iba. Sa mga darating na linggo, maaaring may pagkakataon kang makatulong sa iba at ang iyong mga aksyon ay magbabalik sa iyo ng magaganda at positibong resulta. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community.
Scorpio. Scorpio, ang iyong baraha ay The Tower at Page of Pentacles. Ang The Tower ay nagdadala ng malaking pagbabago sa iyong pag-ibig. Maaaring may mga bagay na magbubukas sa iyong mga mata. Maging handa sa mga pagbabago at yakapin ang mga ito. Sa pananalapi, ang Page of Pentacles ay nagdadala ng mga bagong oportunidad sa trabaho o negosyo. Mag-ingat sa mga hindi inaasahang pagbabago, ngunit huwag kalimutang tumingin sa bawat sitwasyon bilang isang pagkakataon na matuto at umunlad. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Sagittarius. Para sa iyo, Sagittarius, nakuha mo ang Temperance at Knight of Cups. Ang Temperance ay nagmumungkahi ng balanse sa iyong mga relasyon. Huwag magmadali, pag-isipan ang mga desisyon sa pag-ibig. Maglaan ng oras upang malaman kung ano ang tunay mong gusto. Sa pananalapi, ang Knight of Cups ay nagpapakita ng mga oportunidad na darating sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan. Maging bukas sa mga bagong relasyon na makakatulong sa iyong tagumpay. Ang pagkakaroon ng magandang pakikipag-ugnayan sa iba ay maaring magbukas ng mga pinto para sa mas magagandang pagkakataon. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Capricorn. Capricorn, nakuha mong baraha ay The Devil at King of Pentacles. Ang The Devil ay maaaring magpahiwatig ng mga hadlang o maling desisyon sa pag-ibig. Maging maingat sa mga tukso at magtakda ng hangganan. Sa pananalapi, ang King of Pentacles ay simbolo ng kayamanan at tagumpay. Ang iyong sipag ay magbubunga ng magagandang resulta. Tiyakin na ang iyong mga desisyon ay batay sa matalinong pag-iisip at huwag hayaang ang mga negatibong impluwensya ay makaapekto sa iyong mga plano. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Aquarius. Para sa iyo, Aquarius, ang nakuha mong baraha ay The Star at Two of Pentacles. Ang The Star ay nagsasaad ng pag-asa at inspirasyon sa iyong relasyon. Ang kanitigi pangarap mo ay maaring maging totoo, kaya't patuloy na maniwala sa iyong sarili. Sa pananalapi, ang Two of Pentacles ay naglalarawan ng kakayahang mag-manage ng iyong mga gastusin. Maging maingat at huwag kalimutang balansehin ang iyong budget. Ang tamang pagpaplano ay makakatulong sa iyong maging mas matagumpay sa mga darating na buwan. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Pisces.
Ang iyong mga baraha ay Queen of Cups at Five of Swords. Ang Queen of Cups ay nagsasaad ng empatiya at pagmamahal. Ang iyong puso ay bukas para sa iba, at ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong suporta sa mga mahal mo sa buhay. Sa pananalapi, ang Five of Swords ay maaaring magpahiwatig ng hidwaan o hindi pagkakaunawaan. Maging maingat sa iyong pakikipag-ugnayan sa mga tao at tiyaking hindi ka maligaw ng landas. Sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong malasakit at pagkaempatiya ay makakatulong sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa tarot reading na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para sa iba pang mga mahahalagang mensahe.